Agad na tinugunan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang daing ng mga kababayan nating magsasaka sa Negros Oriental na labis na naapektuhan ng matinding tagtuyot. Kinilala naman ng Pangulo ang papel ng mga LGU para mabilis na naipapaabot sa ating mga kababayan ang kinakailangan nilang tulong. Si Benji Durango sa detalye.
Pagputok ng araw, abala na sa pagbubungkal ng sakahan si Tatay Efren sa Barangay Basak Proper, bayan ng Zamboanguita sa Negros Oriental.
Garotor po kami, preparation for planting.
Naghahanda na ang mga magsasaka sa pagtatanim para ngayong Hulyo matapos bumuhos ang ulan. Kailangan na nilang kumilos para makabawi sa El Nino.
Dito.
Hirapan ba kayo nung El Nino?
Mahirapan po.
Bakit?
Kasi walang tanim eh.
May mahigit na 36 na hektare ng sakahan meron dito sa Basak Proper. Isa't kalahati ang sinasaka rito ni Aling Ellen. Pero hindi sa pagsasaka siya kumakapit para maitawid ang gutom, kundi sa pangingisda. Ang inakala niyang irigasyon na magsasalba sa anihan, hindi napapakinabangan. Ito yung irrigation canal na dapat sana magbibigay ng patubig sa mga magsasaka dito sa Barangay Basak Proper. Kapag napupuno itong kanal, dumadalo yan dito sa outlet patungo doon sa malawak na palayan. Mga nasa 36 hectares ang lawak ng palayan na yan. Kaya lang ang problema, kung papansinin ninyo itong irrigation canal, walang tubig. Yan ngayon ang problema ng mga magsasaka dito sa Barangay Basak Proper. Dahil sa kakulangan ng supply, nag-agawan sa patubig ang mga magsasaka nung tag-init. Nakiusap sila sa NIA pero hinati pa rin sa maisa ng ibang bayan ang alokasyon ng tubig, dahilan para matuyo ang mga sakahan.
Kami ang mahirapan kasi ang tubig hindi sapat. Eh, hindi sila nakinig sa amin.
Hindi sila nakinig, ito na ngayon ang problema.
Oh, yun.
Noong El Nino, pumalo sa mahigit 2 bilyong piso ang halaga ng pinsala sa agrikultura. Mahigit 30,000 magsasaka ang apektado, kabilang na sina Tatay Efren at Aling Ellen na ngayon palang bumabangon. Ano yung hihilingin mo sa Pangulo?
Ang hilingin namin yung kapital. Kasi mahal ang bilihin ngayon eh. Sama sa ning abono, aning chemicals.
Pangulo, sana mabigyan mo kami ng araro.
Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Kahapon, sinolusyonan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang problema. Nasa 10,000 mga magsasaka at mangingisda ang naabutan ng tulong. Ang 5,000, personal na nagpasalamat sa kanya sa Lamberto Macias Sports Center sa Dumaguete City. May mga tumanggap ng tig 10,000 At 25,000 kilong bigas. May nakapagtrabaho sa ilalim ng Tupad program ng DOLE, tulong mula sa DSWD, DTI, BFAR at iba pa. Ilang benepisyaryo rin ang nabigyan ng farm machineries at binhi.
Para mabuo itong programa na pagbigay ng tulong sa mga nakaramdam o naging biktima sa tagtuyot na nadala ng El Nino.
Sabi pa ng Pangulo, malaki ang ginagampanan ng LGU para magawa niya ang kanyang trabaho sa mga tao bilang isang Pangulo.
Hindi po natin mapapaabot sa taong bayan kung hindi po maganda ang ugnayan ng ating mga local government officials at saka yung mga sa galing naman sa national government. Dahil po kahit na gaano kaganda at kagaling ang aming mga pinaplano, kung hindi po kami tulungan ng ating mga local government officials, hindi po namin mapaparating ang nais namin padala na tulong at programa para po sa inyo.
Inanunsyo rin ng Pangulo ang dalawang proyekto sa probinsya, ang pagtatayo ng New Dumaguete Airport na nagkakahalaga ng 17 billion pesos at Dumaguete Super Family Health Center na may halagang 15 million pesos. Suportado ng Pangulo ang pagtatatag ng Negros Island Region para sa progresibong Negros Island.
Ang lahat ng ito ay hudyat ng bagong yugto para sa ating mga mamamayan dito sa Dumaguete, dito sa Negros Oriental. Kasama na rito ang pagbuklod ninyo sa Negros Occidental upang itatag na ang Negros Island Region o NIR.
Nagpapasalamat naman ang probinsya sa tulong ng Pangulo.
I feel loved. <laughs> Yan ang totoo na expression na I really feel na the President really is looking out, not only to me, pero to all my constituents sa province.
Makakaasa raw sina Tatay Efren, Aling Ellen at libo-libo pang magsasaka na naapektuhan ng El Nino na mararamdaman ang suporta at pagkalinga ng gobyerno. Mula dito sa Dumaguete City, Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.